Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga ngayon mga kalaki, at syempre ito na po ang mga masuswerteng lucky numbers po natin mga kalaki. Ngayon po ay alas onse ng umaga at ito po mga numbers namin na ibibigay sa inyo ay talaga pong sinumada namin ni Lola Carmen po. Nagkulitan po kaming maglola kagabi para po maibigay lang ang mga lucky numbers na ito sa inyo. At syempre mga kalaki, ang lucky numbers natin, alagaan niyo po ito ng three days o tatlong araw po bago natin palitan. Okay? Wala po itong bayad. Pag napanood niyo po ito sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kunin niyo po, tayaan niyo. Pero po ang private consultation po, yung mga magtatanong po para magpapakode po sila, ito po ay may membership fee po. Okay? Good for three months po. At make sure po sa mga interesado, mag-P M kayo sa Messenger, sabihin nyo, mag-message kayo, sabihin nyo, Sir Red, interesado po ako, tatawagan kita. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Okay? So eto na, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon pong tanghalian. At andito po ako <laughs> ngayon sa labas. Kita nyo naman, nagpapahangin ako, pero ang ganda naman dito. At syempre, ito na po. Oh, ayan. Ang daming puno, ano. Kala nyo, ah. At syempre, ang daming mga uh, estudyante. Ayan. Di ba mga kalaki? Kaya ito na po ang mga lucky numbers po natin mga kalaki. Halika na, kunin mo na at tayaan mo na. Luzon, Visayas. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito na po ang ating mga ten digit lucky numbers abroad. Umpisahan na po natin sa bansa sa abroad. Ito na po sa ten digit lucky numbers abroad. Umpisahan po natin sa number forty-two, forty-eight, fifty-one, fifty-seven, sixty-four, twenty-nine, twenty-six, eighteen, fifteen, at number twenty. Ayan po. At sana ito namang eight digit lucky numbers may manalo rito. Alam mo, napapanalo lang natin ten digit. May napanalo na tayong ten digit pero ilang numbers lang. Tapos puro five digit. Sa, sa seven digit may mga nanalo na rin. Pero dito sa may eight digits wala pa ako nabalita ang may nanalo rito. Pero parang nanalo yata sila ng four digit, five digit din dito. Pero kumbaga mas malaki yata pag eight digit tas ang mapapanalo na nila ay seven digit ganon. O kaya six digit. Kaya ituloy na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-three, number forty-two, number forty-five, number eleven, number six, at number twenty-eight. Ayan po. At ito na po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number forty-one, ano, thirty-one. seven digit lucky numbers abroad, thirty-one. Number twenty-nine, number twenty-six, number seventeen, number eighteen, number fifteen, at number nine. Ayan. At ito naman po ang six digit one two twenty-nine. Ba't ba nangangati yung ilong ko?
Ayan po, six digit one to twenty-nine, ito na po. Number sixteen, number eighteen, number three, number twenty-four, number fifteen, at number six. Ayan. At ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number three, number two, number eight, number seven, number five, at number one. At syempre, ito na po ang four, ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-seven, number thirty, number thirty-six, number thirty-one, at number eleven. At syempre, ito na po ang mga digit from Pilipinas naman po. Ito po yung mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight. At syempre po, bago po natin ibigay yan sa mga masusugid natin mga taga-subaybay yan, uh, dapat po hindi kayo naliligaw ng mga pina-follow nyo, ano po, para po ang lucky numbers namin, tuloy-tuloy-tuloy nyo po matatanggap everyday, araw-araw. Hanapin po sa Facebook, i-search po ang pangalan namin, Red Parunquin. Tignan nyo po ang followers. Pag three hundred fifteen thousand followers, sa amin po yan. Yung iba po naliligaw kasi pag sinearch nyo po Red Parunquin, ah, di ba, lalabas sa Facebook Red Parunquin, search mo, tapos makikita mo ibang account. Pindutin nyo po yung people sa taas, people, tapos ayun. Pag pinindot nyo yung people, makikita nyo na po yung mga account namin doon na three hundred fifteen thousand followers, ayan po. At syempre, meron din po tayong YouTube, uh, sixteen thousand one hundred followers, meron din tayong TikTok. Uh, sa TikTok natin, four hundred seventy thousand followers. At may second account po tayo sa Facebook. Pag pinindot nyo yung people na yon, lalabas po doon, Red Parunquin din. Naka-yellow t-shirt ako ganito, na may picture namin ni Lola Carmen at meron po kaming fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian po yung pangalawang second account din namin. Okay, so mga kalaki, kung ready ka na, abay, eto na po ang mga lucky numbers po na ibibigay natin sa inyo. Talagang ang lalaki na ng mga price. Okay, at ang make sure po na kapag ka nag-message po kayo, uh, dapat po nagme-message kayo, nagko-comment, nag-heart, at nagka-copy link po para, at nakapollow ha, para po pagka nag-check po ako ng mga message, comment, eh makikita ko pong naka-follow po kayo. Bibigyan ko po agad kayo ng code ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Siyempre, automatic yun, magkaibigan na po tayo. Okay, so halika na mga kalaki, ituloy na po natin ang mga lucky numbers po para sa inyo. Ito na po ang six forty-two. Ang six forty-two mo ay number twenty-eight, number thirty-nine, number seventeen, number fifteen, number twenty-one, at number twelve. At ito na po ang six forty-five. Ang six forty-five, six-digit lucky numbers mo ay number forty-one, number thirty-seven, number thirty-three, number thirty-two, number twenty-eight, at number twenty-one. At ito na po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-one, number forty-two, number forty-five. At ito na po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers ay number twenty-three, number seventeen, number nine, number twenty-eight, number thirty-six, at number forty-four. At ito na po ang last, ang six digit, six fifty-eight. Ito na, kunin mo na mga kalaki, number thirty-eight, number sixteen, number forty, number forty-seven, number fifteen, at number eight. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga six digit lucky numbers. Ngayon pong umaga ng alas onse, takbo na sa suki yung outlet bago po tayo magtanghalian. At syempre bago po tayo uh, gawin ating mga bagay-bagay, dapat po na ilaban na natin to ha, baka mamaya abutan tayo ng mga ulan. Okay, so mga kalaki, ingat po at sana po palarin kayo. At ito na po ang shout out time. Shout out po sa Cabanatuan City, sa mga uh, jeepney driver po dyan sa may ano to, Cabanatuan City Terminal. Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa panonood at syempre po dito po sa mga jeepney driver po sa may Rosales, Pangasinan po. Dito po sa may uh, palengke po sa Rosales, Pangasinan. Kami po yung mga ah, hindi sila hindi si hindi sila tricycle driver, trike trike driver, trike ibig sabihin yung pong bike, bisikleta po. Opo, oh, nakasakay na po ako dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin at sa nag-message na yan. Papadalan kita ng combo lucky numbers. Kaya sa mga gusto po na makapadala ng mga combo lucky numbers at ma-flex, message lang po kayo at comment ng comment, share na share ng video at heart ng heart at dapat nakapollow. Okay? Good luck at ingat!